Magninegosyo lang po tayo kapag sigurado tayo na yung negosyong itatayo natin is yung tipong negosyong kahit malugi tayo, masaya tayo. Ha? Eh, ba't ako magninegosyo ng malulugi, sir? Hindi yung malulugi ka. Ibig sabihin, kahit ano't ano man na mangyari, gagawin mo yung negosyo na yan. Yung something na negosyo na masaya ka, yung something na negosyo na gusto mong gawin, yung something na negosyo na kabisado mo. Marami ho talaga, nagninegosyo ho sila, bandwagon or gaya-gaya. Marami ho, nagninegosyo sila para lang kumita lang ng pera. Alam mo, dapuan ka ng konting pagsubok, konting mga challenges, give up ka na dyan eh. Pero yung alam mong mahal mo talaga yung ginagawa mo, yung talagang in love ka talaga sa proseso, kahit tumagal okay lang. Kasi alam mo, yung ginagawa mo, gusto mong gawin. Nandun ka sa proseso. Yung business process, magaling ka sa operation, magaling ka sa marketing, magaling ka sa pagpoproduce ng mga item. Kung ano strength mo, doon ka mag-focus. Kung ano yung kahit papaano sa palagay mo, ito gagawin ko to.